Ah, siyan, ano ba yung ano? Yung boga-boga?
Boga, boga, boga!
Ah, boga lang ba? O, sige, ano nga yung ibig sabihin nun?
Ah, boga. Ang boga ay isang parang laruan na ginagawa ng mga bata every New Year para magpaingay.
Tapos?
Eh, parang ginagawa yung boga, mga lata, binibut, binibutas, pa-box, pa-star, pa-skate game, or marami pa ibang ano. Tapos yung bote, hiwain mo, ilalagay sa taas, ididikit mo, apoyan mo, tapos tape mo, didikit mo sila lahat. At yung lighter, yung kuryente, ilalagay mo doon sa cup, bubutasan mo, ilalagay mo doon. Tapos, ang pang ano doon, yung gas doon, para pumutok, ilalagay acetone o thinner. Thinner na pamboga. Yun lang, yun lang, yun lang.
Hindi ba delikado yon?
Hindi. May uma, may baka, pag hindi maayos yung ano, paggawa mo, baka mag-backfire. Dito yung ano, dapat dito lalabas yung apoy.
Okay.
Apoy na parang something.
Tapos?
Para paglabas nung wala ng apoy, sounds na lang. Dito yung puputok sa divider.
Hmm.
Tapos, yun. Tapos sa pag ganun mo, pero pag hindi maayos paggawa ito, baka nag-backfire sa'yo, yung apoy, papunta sa'yo.
Eh, ilan, ilan taon ang kailangan nagagumagawa nun? Ilan?
Kahit, kahit nine years old, pwede yan.
Nine years old, pwede na?
Pwede yun!
Delikado yun, di pa nila alam yata yun.
Bas, basta marunong sila, parang gumawa. Basic lang eh. Basta maraming tape, gaganon mo lang sa ano, para secure.
So,
Tapos, pag naubusan na ng kuryente yung ano mo, papalitan mo na.
ano mga tools ang kailangan?
Ah, uh, ano, glue stick. Ah, uh, kung wala kang, kung wala kang glue gun, edi, like, ano, uh, kandila, tutunawin mo na lang.
Screwdriver.
Or, bote ng Mountain Dew, o basta mga bote na magkakasya doon. Eh, pag hindi nagkasya, lighteran mo para magdikit, para lumiit yung ano, yun, para sa ano, mga lata, malalaki, maliliit. Um, pag maliliit, tas may dalawa kang malaki o may konting malaki ka, yung maliit dito, tas yung malaki dito, para yung maliliit, liliit, gaganon. Tas may biglang gaganon, sa di malalong lalakas.
Tuwing kailan ba yung ginagawa yung boga na yan?
Ah, pag uh, bare months, bare months na.
Bare months, so ibig sabihin,
November, October, December. Jan, hanggang January, nagpupuputok sila.
so,
February, ewan ko.
ibig sabihin, New Year, di, uh,
Kasi pag New Year, marami nagpapa. Ingay.
nagpapaingay. Mm. So, ano ang mapapayo mo para makaiwas sa disgrasya habang, habang, habang gumagawa ng boga?
Ah, mag... Ah, manood ng tutorial sa YouTube.
Ah, sige na, maraming salamat.
Katulad, katulad nitong video na to, tutorial.
Maraming salamat sa information.
Okay.
Bye!
Bye-bye.